Matinding pagsubok ang dinaranas ng isang binatilyo sa General Trias sa Cavite dahil sa pambihirang sakit sa dugo na kung tawagin ay aplastic anemia. Kabilang po siya sa mga Kapuso Cancer Champions na atin ang tinutulungan. Pero kailangan pa ng tuloy na gamutan kaya siya po'y inalalapit natin sa inyong mabubuting puso. Lumaking masigla at mapagmahal sa pamilya ang 17 taong gulang na si Jiro. Pero unti-unti siyang nanamlay matapos ma-diagnose ng aplastic anemia noong July 2024. Simula noon, labas-masok na siya sa ospital. Bumagsak at nanghina ang kanyang katawan at madalas magkaroon ng mga pasa. Dahil dito, tumigil siya sa pag-aaral.
Lagi siya nawawalan ng ganang kumain. Lagi pong matamlay, ma'am. Di po makalakad. May yung paa niya, ma'am, lagi po siya nanginginig.
Isa siyang sakit kung saan yung bone marrow o sa madaling salita yung factory ng dugo, pati component sa katawan natin ay pumapalya na nagko-cause ng pagbagsak ng pula sa dugo, ng puti sa dugo, pati ng mga platelets. Halos monthly, nagsasalin ng dugo kay Jiro.
Si Annalisa hirap makahanap ng dugo para sa anak. Kaya laking pasasalamat niya nang mapabilang ang anak sa Kapuso Cancer Champions ng GMA Kapuso Foundation. Bukod sa dugo, nagbigay rin tayo ng ilang gamot.
Po, malaking tulong po, ma'am, nagawa po ng GMA. Kaya po nagpapasalamat po ako sa inyo.
At bukod dito, kailangan pang sumailalim sa stem cell transplantation ni Jiro. Hindi rin biro ang gastos niya sa gamot na umaabot sa 1,900 pesos kada araw.
So yung immune system niya mismo yung sumisira sa bone marrow. Yung mga gamot na iniinom ni Jiro sa ngayon, ayun yung nagpapabagal. Yung pinaka mabibigyan ng chance yung bata na gumaling ay yung tinatawag na stem cell transplantation.
Nananawagan po ako sa inyo na sana po may handa pong tumulong sa gamutan po ng aking anak. Sana po matulungan niyo po ako.
Sa mga nais tumulong kay Jiro, maaari kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.